<laughs> Oh my gosh. Iwan ko pa sa inyo dyan. <laughs> Muragata. Hello po, hello po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good noon, everyone. Alas 12 na dito. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali sa inyong lahat. This is Filkor Ellen. Live po tayo from South Korea. Okay, mga kababayan ko, gusto ko lang simulahan ang pag-live natin ngayong umaga sa pagtatawa-tawa lang natin dito. Kasi mahirap naman, sobrang seryoso tayo dito, di ba? <laughs> Okay. Okay lang. So, dito lang tayo mga kababayan ko. Okay. <clears throat> Pag-usap-usapan lang natin ang Uniteam ng Pangulo at saka ang pangalawang Pangulo natin, mga kababayan ko. Hindi ko malalaman <laughs> kung ano talaga itong dapat natin gawin na magka-uniteam pa tayo ulit. Pero sa tingin ko, parang mas maganda na walang uniteam. Kasi pag may uniteam, magkukonsumisyon din tayo. Ang dami nating konsumisyon kasi pinagtutulungan ang pangalawang pangulo natin sa mga taong nakapaligid sa pangulo, pero wala man lang isang salita ang pangulo na magtanggol sa pangalawang pangulo natin. Sa bagay, itong pangalawang pangulo natin, hindi naman yan siya maghingi ng tulong, hindi naman yan siya maghingi, pero sandali lang mga kababayan. Oh, kababayan ko. <laughs> Nakita ninyo yung short kong pantulog. <laughs> Hayaan mo lang kasi ganun talaga pag nasa bahay lang tayo. Okay? <laughs> So, di bali na lang mga kababayan ko. So ano tayo? Okay. So hindi man lang niya hindi pinagtatanggol ang pangalawang pangulo natin. Kaya dyan tayo ma-consumption mga kababayan ko. Okay. So sa totoo lang, ang dami kong ano ba yan? Kalungkutan. Ang dami kong kalungkutan dito. Dahil sa paghihintay. Okay? Sa totoo lang, ang dami kong kalungkutan dito sa Pangulong ito dahil sa paghihintay ko ng tag 20 pesos na kilo ng bigas, <laughs> mga kababayan ko. Sa totoo lang. Kaya iwan ko ba kung anong dapat nating magagawa dito. Okay? So, tingnan lang natin kung anong maganda dito sa kanya.
Kasi sabi nila wala daw ginagawa.
Sabi nila nga, maririnig natin na wala daw ginagawa.
Dami nang nagawa niya tulad ng party party.
Ang dami namang ginagawa nitong Pangulo na ito. Oh, anong ginagawa ng Pangulo na ito natin? Ito si PBBM. Ang daming ginagawa niya. Kung tutuusin ninyo, hanap-hanapin ba ninyo? Ang dami kayong makikita. <laughs> Party, party. Party here, party there, sa Malacanang, sa mga hotel, sa Marriott Hotel, sa kahit saan, party-party lang ang nagawa niya. Ang dami niyang nagawa, sa totoo lang, mga kababayan ko. Okay? Sa totoo lang, ang daming busy naman niya, oh. Ha?
Tapos yung mga drug lord na hindi nahuli ni Duterte,
Oh. Tapos yung mga drug lord na dati pa, na hinuhuli sa panahon ni Pangulong Duterte, ay pinalaya niya, abay. Abay, ano na yan? <laughs> Kaya daming nagagawa niya. Pinapalaya niya, Panginoon ko. Okay?
pinapalaya niya o ganyan siya kabuti.
Oh. Ganyan siya kabubuting tao, mga kababayan ko. Yung mga drug lord na pinapahuli ni Pangulong Duterte, nakita itong ano ko. Yung mga drug lord na pinapahuli ni Pangulong Duterte, pinapalaya niya. <laughs> Ganun ka magandang loob at kabuti ang Pangulong ito. Okay?
Huwag niyo awayin si BBM kasi grabe ang kanyang kabaitan.
Oh. Sana naman huwag ninyong awayin si BBM, huwag ninyong awayin siya. Kasi lampas ulo ang kanyang kabaitan, mga kababayan ko. <laughs> Sa totoo lang. Okay? <laughs> Ito, mga jokes lang ito na matatawa tayo. Okay?
Kasi kahit marami ng adik at kawatan, siya patawa-tawa lang.
Okay? <laughs> So, kabait-baitan niya dito, mga kababayan ko. Kita ninyo ang kabaitan niya, mga kababayan ko. Sa ngayon, sa bansa natin, kahit ang dami ng mga adik ngayon, mga <laughs> kababayan ko, mura na lang ang drugs. Okay? At ang daming magnanakaw, ang daming kriminalidad. Patawa-tawa lang siya. <laughs> Hindi, mabait, di ba? Ang ganda, ang bait niya. <laughs> Maluko ako, makakaloka itong kabaitan niya.
Pangiwi-ngiwi lang.
At saka,
Diba? Ang ganyang kabaitan ay bihira lang.
okay, at saka sabayan pa niya ito ng pangiwi-ngiwi. Pangiwi-ngiwi eh. <laughs> At sabayan pa niya ng pangiwi-ngiwi ang pagtawa-tawa niya. Diba? So, ang ganda, no? <laughs> Ganun talaga ang Pangulo natin ngayon. Iwan ko ba ito siya? Okay? So, ganon.
Kaya dapat natin siyang igalang.
Huwag niyo sabihin na siya ay buwang.
Oh. <laughs> At dapat natin siya igagalang, mga kababayan ko. At huwag ninyong sabihin na walang silbing pangulo. Okay? Igalang natin siya. Okay? Magaling siya, mabait siya, pangiti-ngiti lang, pangiwi-ngiwi lang. <laughs> Kaya dapat siya natong igalang.
Kung sa serbisyo niya kayo ay nakukulangan, ang ibig sabihin nun, kayo ang kulang-kulang.
Oh. <laughs> Okay, mga kababayan ko. Kung tama ang pagserbisyo niya sa inyo, di ba? Pangiti-ngiti lang siya, pinalabas niya yung mga drug-related cases na mga naditin. Ngayon, pangiti-ngiti lang siya, patawa-tawa, pangiwi-ngiwi. Sorry na lang sa inyo, pag nakulangan kayo, <laughs> hindi na niya problema yan. Baka kayo na ang mga kulang-kulang dyan. <laughs> Okay, mga kababayan ko. <laughs>
Umiiyak na tuloy ang mga vlogger na inosente. Bakit nyo kasi sinabi na walang nagawa ang presidente?
Okay. So, kawa naman ang mga vlogger dito sa Pilipinas. Kasi lalo na yung mga matino na hindi binayaran. <laughs> Palagi niyo sinasabihan na walang nagawa ang presidente. Mayroon siyang maraming nagagawa. Kaso lang, hindi kaaya-aya sa inyong standard, sa inyong gustong mangyari, mga kababayan ko. Okay? So,
Sobrang dami nang nagawa niya, yung mga magnanakaw, ginagawa niyang kakampi.
<laughs> You know what, mga kababayan ko? Yung mga tao na hindi kaaya-aya sa magandang society, katulad ng mga magnanakaw sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, magnanakaw sa kaban ng bayan, mga drug lords, mga gumagamit ng mga pulburon. Ginagawa niyang kakampi. Yan, daming nagawa niya, di ba? <laughs>
Tapos yung mga dating adik, ginagawa niyang piking testigo.
Okay, so yung mga, at saka hindi lang yon, mga kababayan ko, matutuwa kayo dito. Ang mga dating mga adik na nakukulong, dating mga magnanakaw, dating mga drug users na nakakulong, ginagawa niyang testigo. <laughs> Lalo na sa Senate hearing, sa Congress hearing. Yun, madami niyang nagagawa, mga kababayan ko. Wawa naman tayo nito.
Mga Duterte, Hindi ako mayabang. Nagpapanggap lang ako na mayabang para asarin ang mga vlogger na hindi kagalang-galang. Mga vlogger kapag usapang katinuan.
May mga vlogger tayo dito na magagaling. Daming mga <laughs> magagaling. Pero may mga vlogger din na hindi kaaya-aya. Mga mayayabang, lalo na pag may malaking bayad sa <laughs> iba't ibang tao, binabayaran sila para magyabang sila, gawin nila ang kampi sa taong nagbayad sa kanila. <laughs> Kaya kawawa naman tayong mga Pilipino. Kaya dapat na lang tayo gumagawa ng diskarte, mga kababayan ko. Okay?
Itsura ang titingnan. Huwag nyo kaming angasan kasi mukha lang kayong utosan.
<laughs> Okay. So, mga kababayan ko, yung mga government officials dyan na <laughs> samot-sari ang mga dikantidad na mga kagamitan tulad ng Rolex, tulad ng mga samot-saring uri ng bag na may mga pangalan, mga sasakyan, okay? So, tingnan lang ninyo ang pagmumukha. Ah? Hindi pa rin sila gumaganda. Mas maganda pa tayo. <laughs> Oh, pagyayabang lang ito, mga kababayan ko. Pero, jokes lang ha. Pero sila, kahit ginagamit nila ang milyones ng pera ng kaban ng bayan, wala parang nangyayari sa pagmumukha nila. Ah? Katulad ni pastor, katulad ni teacher. Okay? So, <laughs> kawawa ang pagmumukha, mga kababayan ko. Tuloy.
Alam nyo, yung mga vlogger sa kabila, wala na sa katinuan.
<laughs> Alam ba ninyo, mga kababayan ko? Na minsan mapag-isipan ko rin na yung mga vlogger sa kabila, yung mga kabilang partido, yung kumakampi kung saan yung hindi tama, parang wala na rin sa katinuan. <laughs> Nawala ang katinuan nila kasi ang prinsipyo nila, tinutuwis nila, sila na rin ang nagtutwist para lang sila magmukhang kakampi sa kabila dahil sa pera. Okay?
Sino sa amin ang mukhang bangag at kawatan?
<laughs>
Makikita mo naman yan sa katawan.
Oh, yeah. Kasi pag ganun ang Estilo mo sa pagbablog, makita rin sa pagmumukha nyo. Ah, mukhang magnanakaw na hindi nahuli. <laughs> At saka tingnan mo rin ang mga katawan. Lumalaki, lumalaki ang katawan kasi daming perang bayad. Okay? So, <laughs> ganun lang yan.
O, di ba sila yung mukhang bangag at mukhang bayaran?
Oh. So, tingnan lang ninyo ang mga asal ng mga vlogger na nasa kabila. Nagmukhang bayaran at nagmukhang bangag. <laughs> Sorry, but that's true. Okay?
Wag na natin silang paniwalaan.
Sana namay, wag na natin silang paniwalaan, mga kababayan ko. Ah?
Tambaloslos ang kanilang didilaan.
Ah, so, makikita naman ninyo na parang ang, what is that? Ang puwit ni Tamba ang kanilang muntik ng didilaan. Okay? So, makita nyo yan, mga kababayan. <laughs> Sorry for that.
Kayong mga bangag na vlogger, sumuko na kayo sa amin, wag na kayong lumaban.
<laughs> Sana naman yung mga bangag na vlogger ay makisama na lang kayo sa amin. Ha? Haharapin natin ang katotohanan na nabudol tayo dito, mga kababayan ko. Okay? Okay, sana naman. Sana lang. Okay? So, lan lang ang gusto kong mangyari dito. <laughs> Okay? So, mga kababayan ko,
Pag hindi kayo nakinig, sarap nyong apak-apakan.
Kung yung mga bangag na vlogger na nakakampi sa kabila, dapat lang natin na <laughs> hindi sila mapaniwalaan, mga kababayan ko. Sa totoo lang. Okay? So, kaya dapat lang tayo ay tuloy-tuloy lang tayo sa magandang pagbablog natin, mga kababayan ko. So, maraming salamat dito. Okay. So, sana sa susunod na episode natin, magpakinggan ninyo kami. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.